Okay, so ayun na nga guys. Uh, kanina pumunta ako sa bayan para maghanap ng lansones kasi plano ko magtanim. Kaya ayun, nakahanap ako. Ayan, may mga buto. Yan, tapos ko na po yan lininisan. Tinanggal ko yung kanyang balat. Tapos yan, yan po yung itatanim ko. May thirty pieces akong nakuha sa kalahating kilong lansones na binili ko. So itatanim ko ito bukas at uh, i-update ko po kayo. So ayun po. At ito po uh, kung saan tayo makakahanap ng uh, itatanim na lansones o buto ng lansones. Thank you!